What's up everyone? Nandito na naman tayo nagbabalik para muling magpainting, pero this time medyo sinisipon-sipon <laughs> tayo ngayon, kaya siguro magandang magpaint ngayon ng parang ano, yung medyo relaxing campsite, ganyan. Tingnan natin kung kaya nating ma-achieve ang isang magandang campsite dito sa ating gagawing digital art. Let's go! So una, syempre, kailangan natin ng damo. Medyo madamo na to, nako. Kaso medyo mainit. <laughs> Tirik na tirik ang araw. Lagyan natin ng mga puno-puno. Medyo kapalan pa natin. Dapat yung makapal na puno. Yan. Naku, sarap mag-camping dito pag ganito. Dapat may ano, medyo cloudy, no? Lagyan natin ng ano, konting bush dun sa may banda dito. Kung kailangan nating magplant ng bomba, meron tayo ditong taguan. Siyempre, siguro kailangan natin ng konting water source. Lagyan tayo ng water source dito. Yan. Dapat merong spot ng paglulutuan, pagpipitsa ng tent. Dito, oh, plot natin yan. Platin natin to. Maglagay tayo ng mga konting bato-bato dyan. Bato. Ito, para tayong kulto. <laughs> Ano pa bang kulang? Dapat parang may overlooking na ano, no, na bundok. Parang ganyan, no. Yeah. Gawin na natin bulubundukin. Sheesh! Ang sarap mag-camping! Gusto ko na mag-camping! Alis na ako, kukunin ko na yung tent ko. Ano kaya ang susunod natin ipipainting? Comment down below.